Ho, kumusta mga kababayan? At muli ngang nagbabalik ang Batangueno dine sa Canada. At amin nga pala napagpasya mag-asawa na ipadala ng aming mga naipong ayuda papunta ng Pilipinas. Bago rin naman namin aray maipon, inabot siguro ang kulang-kulang isang taon. Sigurado naman akong aray magugustuhan ng aming mga pamilya sa Pilipinas eh. Talaga namang aray kasasarap. Nung mga kapanahonan kami nasa Pilipinas pa, aray nilalampas-lampasan ko laang. At ako'y namamahalan sa presyo na rin. Nang makarating naman kami din eh, at matikman are, aba, masarap! Kaya gusto namin ipadala sa Pilipinas para matikman din ang aming mga mahal sa buhay doon. Dahil sa aming sipag at tiyaga, nakakatika na kahit papano na aming ipapamahagi sa aming pamilya. Kailangan mo lang talaga magsipag at tiyaga. Sa una lang naman mahirap din eh, pero kapag na nakasanayan mo na, baliwala na ang pagod. Lalo nang makikita mo ang iyong pamilyang masaya at nakukuha ang mga aming pinapadala na may ngiti. Sa aking mga kapwa O F W, di ba naman napakasarap sa pakiramdam na ikay nakakabili ng mga bagay-bagay na naipapadala mo pa sa iyong mahal sa buhay. Halos naman ang aming mga nabili bagsak presyo. Pero kung ikay mga bibili ng bultuhan, yan, makaka-discount ka talaga. Pero yung mga simple lang ng mga tsokolate, tsaka mga cereals, at mga syempre hindi ka mawawala ang mga sabon diyan. Tsaka rin mga candies na at paborito ng aming mga pamangkin. Are, aring caramel na are. Si mama mahilig sa caramel eh. Kaya, kaya kami bumili. Siguro makailang taon din eh, maalam na ako magsalansang maigi. At syempre, hindi mawawala ang Nutella. Isa yan sa mga paborito nila. Are pa, maraming candy, pampasakit ng ngipin. Huwag kakalimutang uminom ng maraming tubig at magsipilyo para hindi mabungi. Di ba Kuya Gab at Miggy? Are, ang laging hinahanap sa padala, mga lotion. Ko, ako'y may nakalimutang ilagay eh. Adi hahakutin ko ulit. Siyempre, kapag tayo magpapadala, kailangan nating isalansan ng maayos para lahat ay magkasya. Siyempre, hindi mawawala dyan ang delata, kagaya ng corned beef at saka mga spam. Atin munang siksikin ng ayos para lahat ay ayos. Aray, ang sarap na rin palaman sa tinapay. Yung popo, iiinit mo muna sa mantikilya, tapos sasabuyan mo ng kaunting asin at paminta. Ah, katalo na. Pero syempre, masarap din naman ari sa kanin. Lalagyan mo ng ketchup. Ah, busog. Tapos yung kanin mo, lalagyan mo ng tuyo. Ah, kailangan bulos. Ubos ang sinaing.
Ari nga pala ang Timbits, masarap naman ari kapag kaya may gatas. Ako nga pala tinuturuan ng taga-video din kung paano magsalansan, kaya ako'y natataranta naman eh. Oh, hindi ko alam kung saan ilalagay eh. Pag naman nakinig ang boses ng nagbibideo eh, katal na ako eh. Ayan, lahat ng mga space ay ating pupunuin para magkasya. Ari naman para sa aming inaanak, nabili namin sa presyong Divisoria, twenty twenty. twenty pesos ha, hindi twenty dollars. Ari naman mga relo at mga pabango yata ari. Ari binili ni misis, hindi ko alam kung ano yun. Ayan, may mga bag din, mga pitaka. At syempre, ang hinihiling ng lahat, ang sapatos. Hindi nga pala namin sinama ang mga box ng sapatos para naman lumuwag ng kaunti. Tips nga din pala namin, yung ibang mga pinapadala namin, inilalagay namin sa loob ng bag. Lalo ang mga pabango para hindi mabasag. At syempre naman, hindi mawawala dyan ang mga damit. At jacket para sa aming mga kapatid. At rin pusang aray, ampunin nyo na. Pagkakatakaw naman kumain, hindi naman malambing. Are, ang sombrero para hindi makalbo. Mga damit para sa mga bibing inaanak. Sana sa mga hindi mabibigyan ay huwag naman kayong magtatampo at marami pa naman taon kaming makakapagpadala. Ari lang din ang kinaya ng aming budget dahil kami may mga binabayaran pa.
O kayo mga kababayan, kayo baga ang nagpapadala o kayo ang pinapadalhan? O anong mga gusto nyong matanggap ngayong Pasko? Malay mo naman pag nag-monetize na tayo, lahat ng hihilingin nyo, ipapadala. Charot! O siya, kayo nang bahala maghati-hati diyan. Maraming salamat sa inyong suporta at aray ko, kinagat na ako ng pusa. Sa susunod na lang ulit!